Sige, play mo.
Pa- Para makita niyo yung overall view.
Oh, play yan.
Mm.
Ito, simula rito.
Yan, yung kahoy na yan.
Ah, 0.5 mo, 0.5 mo.
Oh.
Yan, simula rito. Hanggang doon sa may tuktok. Ayun, tuktok na yon. May kahoy, may kahoy. Kita mo? Ayun oh, may kawayan.
Oh.
Ayan, 200 square meter yan. Depende yung kukuhain ni kaka. Yung taas. O itong baba.
Ano ba ito? May palaman?
Pero kung sa atin lang,
Sa atin lang ito. Hanggang dyan. Kalahati nun. Hanggang dun oh. Parang ganyan din. Ayan, 100.
ah,
100 dyan oh kaya? Ah, 100 dyan.
100 lang kukunin natin, di ba?
Oo. Pwede 200 kung gusto mo.
Hindi.
Ito. Hanggang dun. Pero pag tinabas yan, ganyan kakalabasan yan. Parang ganito, ganito kakalabasan. Ito, 100 to. Yung may damo-damo na yung 100 yan. Pag ganun. Yan. Ano, kita mo na. Okay na.
Oo. Tubukutin na. Ako eh, sabi sa'yo, may
Wala nga. Diyan ka lang.
Nakita ko susunod pag gusto niyo mag-morning, may problema ako dyan. Pumunta ako ng ano, dalawa.
Tama ka jowa po. Padambay na namin.
Oo, puta, eh, ito yun. Ano yung sa tayo, di ba?
Dito muna kayo.
Apa. Thank you, Kuya Mar.
Baba muna kami.
Mar, update na lang ako sa'yo.
Yan mo. Ito. Pakita mo. Ayun.
Salamat, Kuya Mar.
Yan. Okay na. Kita mo na. Ito, ito may mga damo.
Pag ganun yan, boss.
Ito, may may-ari na daw na ito. Kumbaga yun, itong may damo rito.
Dito.
Pero ito, paikot na yung daanan ng ano, kalsada daw. Diyan, simula diyan. Paikot na ganun.
Eto, may may-ari na nito. Saan tayo doon?
Pababa na ata dun sa kabila eh.
Hmm, bababa na yun.
Pag ganun.
Kalsada yan, gagawin kalsada daw yung paikot.
Hindi, dito, pababa na dito.
Paikot yan.